Ang unang iabono ko sa talong ko ay Yara Nitavor. Ito ay 1 kilo. 1 kilo, isang drum na tubig. Kasi bata pa naman yung talong na tinanim ko. 3 days pa lang simula sa pag-transplant. Kita ko na sa inyo yung update sa aking pananim na talong. After na wala na siyang ulan, yung nakaraang araw ay umuulan siya. Nung July 15. So ngayon ay July 20 na ngayon. Yan na. Sobrang saya ko na kasi ito na yung nangyayari. Yan o. Ang ganda na tingnan. Yan o. Yan. Pakita ko yung mukha ko na sobrang tuwa ko. Yan, sobrang tuwa ko talaga na ang ganda niya tingnan. Yan o. Sana magbunga siya ng marami. Nakita nyo ba yung nakikita ko? Grabe, sobrang dami oh. Yan. Ganda, dami. So ngayon ay mag-harvest ako ngayon. Hindi ako makapaniwala na ganito pala yung ma-harvest mo sa 400 kapuno na talong. Effective talaga yung ginawa kong technique. Akala ko hindi mag-work. So nagpasalamat ako kay Lord na nag-work pala yung technique ko dito. So ito ako lang mag-isang nag-harvest ngayon. Magkukuha ako ng magpapasa nito. Kasi hindi ko akalain na ganito kadami. Akala ko maliit lang, kalahating sako lang. Pero ito sobra na ito eh. Ito.
White time taong gas.
Ingana na, ingana ba? Ingana.
Sige na, tanaw sa taga. Ano sa pagkuan ba?
Da, ag usa, ingo bang re. Tagbo ba, tagbo.
Tagbog ilang isi kalubot.
Oo. Hindi, ag isig kapunga.
Ah. Oh, lagi tagbo.
Oo. Sa reject dong.
May butang. Tanaw ng video. No.
Banding-banding naman ng trabaho ah. Bali dua-dua ba? Na, ay, na, abda ya po. Paabot na dito ka.
Kaninoy, apil lang paninoy.
Ha? Abot.
Kanang mga balik og
Ito eh.
Ta.
Gusto, isa
Balik na.
Gus.
Asa apa rin ko doon? Puson.
Ay, wala ko na yung pag ko. Kay badbaron.
Kagabi adjod.
Ito ni Abay do.
Atos ka bate.
Oh.
Oo.
Kay dito man ako sahon.